Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo kung bakit nagbubukas talaga si Ate JB ng maaga sa aking tindahan. Kung bakit palagi kong sinasabi sa inyo na dapat magbukas ka ng napakaaga dahil talagang kikita ka ng malaki kaibigan. Magkakaroon ka kasi ng malaking sales. As a living proof, para talaga no, ma-prove ko sa inyo kung gaano kahalaga yung pagbubukas natin ng maaga, kung bakit nasabi ko na talagang lalakas talaga masyado yung ating bintahan pag nagbukas tayo ng maaga. Ipapakita ko po sa inyo ang mga magaganap pagkatapos ng introng ito. Ito yung dahilan kaibigan kung bakit kahit ako ay puyat, kahit ako ay antok pa, talagang bumabangon ako at nagbubukas ng aking tindahan. Kasi nakatulong po ang ginagawa ko kaibigan na ngayon po ay 23 years ng aking tindahan. Thank you so much God. Ang ating sarisaristore business, 23 years na. Isa po ito sa dahilan kung bakit lumalago ang ating negosyo, no? Kung bakit lumalago, lalong lumalago ang ating negosyo yung pagbubukas natin ng maaga. Kaya ipapakita ko po sa inyo para ma-inspire kayo, para makamotivate, ma-motivate po kayo. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin no, para mas marami pa tayong matulungan. Ang kaibigan, no, 2 years, 2 days na lang, birthday ko na po sa May 23. So please don't skip the ads po. Bilang birthday, as a birthday gift na lang nyo kay Ate JB. Please don't skip the ads, no? Bilang birthday gift na lang, no? Malaking tulong po sa amin ng aking family ang hindi nyo pag-skip ng ads. So, sa mga katulad ko na magbe-birthday, happy birthday po sa ating lahat, no? Ayan, so thank you so much God sa blessings. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang magaganap after this intro. Dahil natitiyak ko, confident talaga ako kaibigan na mamaya lang magsidatingan na po yung ating mga customers. Wala pang alas 6 ng umaga, magsidatingan na sila. Kaya sana panoorin niyo po hanggang dulo yung ating video. Yan mga kaibigan, ang aga ng ating aga ng customer natin. Tingnan niyo. Oh, shout out Ana. Marami po siyang binibili at humihingi po siya ng listahan. Kaya gumagawa tayo ngayon ng listahan, no? Unsa pa to? Vitsin?
Bitsin lima.
Lima?
Oo.
Yan, limang vitsin.
Magic sarap.
So, sinusulat po natin ngayon ang kanyang binibili. Magic. Ayan. So, masaya ko kaibigan, no? Maaga pa lang, may blessings na tayo. Thank you so much, God. Sa palain. Ang dami niya binibili mga kaibigan. So, nakikinig lang ako. Ha?
Wala.
Kini lang. Ayan. So, itotal muna natin, dear friends.
So yung udong po natin, ito po yung udong ha. So hindi nakakilala, no? Ito po yung udong dito sa amin sa Bisaya. So 12 times 5.
Udong din yun sa Manila, ma'am.
Pareha lang?
Oo, pero may pangalan siya Udong.
Ah, oh, meron pa ano.
Pero Oh.
So udong rin pala dyan sa Manila, mga kaibigan. <laughs> Ayan, pareha lang pala, no? So itlog, mantika natin 28 ang 1/4, 112 ang kilo, vitsin, 5 pesos na po ang vitsin ni Ate GB. Ang Magic Sarap ay ayan, 30. So, i-total po natin 60 plus 60 plus 100 plus 112, 25, tsaka 30. 387. Yan, ulitin natin mga kaibigan para hindi tayo magkamali. Malaki talaga ito. Thank you so much, God. 387. Ayan, so ang pera ng ating suki ay 1,000 pesos. So, kukunin ko muna ang kanyang binibili. Udong, meron ng udong. At senyo sardines. At saka itlog. 10 itlog. Kuha muna tayo <laughs> ng itlog dito mga kaibigan. So, masaya talaga ko. Ito yung sinasabi ko kaibigan na maganda talaga na maaga tayong mabukas ng tindahan.
470.
Oh, nasa Winston. So, mantika mga kaibigan. Ito yung lalagyan natin ng mantika. Kuha muna tayo. 1 kilo po, no? 1/4 po ang isang pack ng mantika, mga kaibigan. Tingnan nyo, no? So, apat na 1/4 para maging 1 kilo. And aside from that, bumibili rin po siya ng vitsin. Ah, mahulog sa uon. Hala no, 5 ka vitsin. Na, Magic Sarap sad. 5 ka vitsin, 5 ka Magic Sarap.
Singko lang pang-ugaw lang.
Pahumot. Ayan, so luya rin mga kaibigan. Nagtitinda rin pala tayo ng lamas sa Bisayan, mga spices, mga ricados. 5 lang. Ayan kaibigan, nagtitinda tayo ng luya at gusto niya ng luya. Gamay ra biyang 5.
Okay ra kay pangluan ra.
Kay kuan man ni, sani? 140 kilo. So 5 pesos na luya po ang gusto ng ating suki. Dahil magluluto daw po siya ng lugaw. So ayan, 5 pesos. Unsan pa?
Wala na.
So ang luya, lista na ko. Ayan. Lahat po ay ayan, 138, lista ko mo. Ayan mga kaibigan, ito lahat, no? Count natin ulit. So 387 plus luya 5 plus 20 na Winston, 412. 412 po ang mababayaran ng ating asuki. So ilagay muna natin sa plastic mga kaibigan. So ito na lahat mga kaibigan, no? Udong 1 pack. Tara ha. So nasa listahan po no, udong 1 pack. Lagay natin sa malaking plastic mga kaibigan. Sardinas, dalawa. Itlog.
And then, mantika, vitsin, Magic Sarap, luya. Tora, ang Winston, human naman yung Winston, so kompleto lahat. So, 412 ang pera niya ay 1,000. Ayan, sukli ng ating suki ay 588. So, masaya talaga ko kaibigan. Malaki yung ating benta ngayon. Oh, hindi ko mabuksan ang aking lalagyan ng mga barya. Teka lang ha. Ayan mga kaibigan, ito po yung benta ko kahapon. Dito ako kukuha ng barya. 588 po ang sukli ng ating suki. Kuha muna tayo ng sukli. Ito ng sukli, 588. Pag mo check balik ha. Ayan.
Ah,
Na. Okay,
Wala kay ka ng tibuok. 50 pesos.
Wala pa. Ah, naa. Taan ako ha. Gusto niya ng buo. Buo na 50 pesos. Ah, naa. Ayan. <laughs> Ayaw niya ng coins. Mabigat kasi dalhin. Akin eh. Tara ha. Ayan kaibigan. So, ang oras po ngayon ay, tingnan nyo, alas 6 pala po ng umaga. At nakabinta na tayo ng malaki. Maraming, ay, listahan! Naiwan niya ang kanyang listahan mga kaibigan. <laughs> Salamat!
Mapriso na?
<laughs> Ayan, meron pa tayong ibang mga customers. Cash out! So, nagpapa-Gcash din pala tayo, kaibigan. No? Magpapa-cash out si Aldrin. Thank you. Hiram mo siya ng peso for wifi. So, mag-wifi po siya dito. Meron kasi tayong peso wifi dyan sa labas. Ayan. So, there, tingnan nyo, no? Maghulog siya ng peso para makapag-cash out. Hello! Another soke. Hello, Liam! Baby boy. Good morning! Shout out, ulo! <laughs> Kasama niyang mama niya, no? Unsay mo hanin? Si Ninya po ay bibili ng Milo. Ayan, usa lang. Thank you so much. Ayan mga kaibigan, another benta. Salamat! Bye-bye, Liam! <laughs> 10 pesos po yung ating Milo kaibigan. O, tingnan nyo, no? Alas 6 pa lang po ng umaga. Yung ibang kapitbahay ko ay tulog pa. Pero malaki na yung aking benta. Maraming salamat talaga, Panginoon. So kaibigan ha, lagi ko sinasabi sa inyo, dapat magbukas tayo ng maaga. Unahan natin yung ating mga kakumpetensya. Yan, so ako po ngayon ay nangingisda sa YouTube at nagpapasalamat sa mga, yan mga kaibigan, bumibili po yung ating kapitbahay, yung ating kaibigan ng beef loaf. Tag 26 po ang bentahan ko nito at saka itlog. Sa pilain, tatlong itlog mga kaibigan. Thank you so much God. Marami talaga tayong mga customer. Sa pilain?
Coco Crunch.
Yan, Coco Crunch. Diba si Ate GB, maaga, alas 6 pa lang ng umaga. Sa pilain.
Ayan mga kaibigan, 65 lahat. 500 ang kanyang pera. Susuklian na muna natin yung ating suki. Ang sukli ay 435. Ayan, sukli niya ay 435. Kadiyo sa dong ha. Mayroon naghintay sa labas kaibigan, no? Nagpapa-cash out. So, 435 po. Ay, taon sana ko na pa ba? Oo, pa ko. Tawa sa deha, 435. Bibili rin po sila ng Chuckie. Kuha tayo ng Chuckie sa ating refrigerator. Yan, ang bait ng ating suki, kaibigan. Sinauli niya po yung sobra. Oh, salamat, Day. Sobra pala yung pera ko. <laughs> Sukli ng 100. Ang bait niya, no? Salamat, Day. Customer, kaibigan. Shout out kay <laughs> Saison. 30? Pula? Bumibili po siya ng sardinas, mga kaibigan. Ayan, bibigyan naman na natin yung ating suki. Mabenta talaga yung mga itlog at canned goods sa umaga kasi mabilisan lang, no? Nagmamadali sila, papasok sa work o sa school. Kaya mga canned goods mabenta talaga. Salamat, Day. Ayan, sumasaya ko kaibigan. Ang laki na talaga ng sales or benta ni Ate GB. Tingnan nyo, no? Alas 6 pa lang po ng umaga. Thank you so much, God. Ayan. <laughs> Magandang blessing po talaga ito, dear friends, no? Blessings talaga ito mga kaibigan. Alas 6 pa lang ng umaga, malaki na yung aking benta. Thank you so much, no? Maagang birthday gift ito galing kay God. Kasi 2 days from now, birthday na ni Ate JB. Thank you so much, God, sa blessings.